Nakakagulat, Paulo Avelino milyon ang halaga ng engagement ring ni Kim Chiu. Ibinahagi kamakailan ni Paulo Avelino ang presyo ng engagement ring na ibinigay niya kay Kim Chiu. Ayon sa aktor, umabot sa 1 milyon ang halaga ng nasabing singsing. Maraming netizens ang napawaw sa presyo ng alahas. Ang singsing ay gawa mula sa pinakamataas na kalidad ng mga diamante. Pinili umano ni Paulo ang disenyo na alam niyang magugustuhan ni Kim. Ipinakita rin niya ang dedikasyon at pagmamahal sa aktres sa pamamagitan ng regalong ito. Naging usap-usapan agad ito sa social media matapos niyang ibunyag ang halaga. Maraming fans ang bumilib sa pagiging generous ni Paulo. Ipinakita rin ng aktor ang kanyang pagnanais na magbigay ng espesyal na regalo kay Kim. Ang kanilang engagement ay patuloy na nagbibigay kilig sa kanilang mga tagahanga.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.